Hapon na dito ngayon. So, may pasok tayo ngayon. Late yung pasok ko ngayon. Ang ganda ng kahoy dito, oh. Yan, oh. Nag-uumpisa na siyang maglagas. So, hindi na masyadong maraming ano, uh, dahon. Naglalagas na siya. Pero ang ganda ng kulay. So, tara, pasok tayo. May pasok ako ngayon eh. <laughs> Late yung pasok ko ngayon eh, panghapon. Ang uwi ko is uh, mamayang gabi. Alas diyes ng gabi yung uwi ko. So, ayun. Medyo malamig, pero tama lang. Light jacket, okay na. So, tara, pasok tayo. Ganda ng ano, ng, ng view. Kung makikita nyo yung araw, oh. Sobrang ano, tanghali kasi ngayon, kaya yung araw nakalabas. Pero yan yung view ng ano natin. Ang ganda ng view, oh. Yan. Ikot tayo. Andyan yung soccer field doon. Pero lahat ng mga puno doon sa gilid is puro mga dilaw. Naglalagas na sila. Mamaya nito malamang medyo malamig. Pero tanghaling tapat eh. Kaya sakto lang yung lamig niya. Ito ang ganda rin ng kulay ng, ka, ng punong kahoy na to. Kaya lang wala na yung sa dulo, wala na. Nagsisipaglagasan na sila. Yan. Yan o. Ay! Ganda ng kulay. Yan. Nagulat ako. <laughs> Nagulat ako sa, anong tawag dito? Yung aso. <laughs> Hanggang ngayon tumatahol pa rin siya. Sobra yung gulat ko. Kasi sobrang lakas ng ano niya eh. Yung tahol niya. Tumak tumakbo talaga siya malapit sa akin. <laughs>